Tuwing buwan ng Nobyembre, ipinagdiriwang sa buong bansa ang Children's Month. Ito ay para kilalanin ang kahalagahan ng mga bata, itaguyod at protektahan ang kanilang mga karapatan at itaas ang kamalayan tungkol sa mga isyu na nakakaapekto sa kanilang mga kapakanan. Ngayong araw, ginunita ng bayan ng La Trinidad ang pagdiriwang. Bilang parte ng selebrasyon, nagbigay ng sampung wheelchair ang Benguet Police Provincial Office sa mga batang may kapansanan.
Ngayong araw, no, uh, November is uh, National uh, Children's Month, no? And uh, because of that is uh, kaninang uh, flag raising nga po dyan sa may Kapitolyo is uh, nakapagbigay din po tayo ng uh, additional ten, no? Exclusive for uh, our children.
Sa kabuuan, umabot na sa halos anim na pung mga wheelchair ang kanilang naipamahagi sa probinsya.
Hindi po tayo uh, humihinto habang nandyan yung mga generous uh, donors natin, no, na nagbibigay ng uh, mga wheelchairs is uh, tuloy-tuloy din po ay yung uh, pagbibigay natin ng mga ating mga kababayan, most especially those uh, persons who are uh, suffering from uh, illnesses, no, yung mga hindi makalakad is uh, yun yung parang binibigyan natin ng mga priority po, ma'am.
Parte ito ng programang Gulong ng Swerte ng Benguet Police Provincial Office. Tema ng pagdiriwang ng National Children's Month ngayong taon ay Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Child Sexual Abuse or Exploitation Materials, Wakasan, Kaligtasan at Karapatan ng mga Bata, Ipaglaban. Vanessa Bugtong, R N G News.